Frozen na baboy, fresh na baboy. May pinagkaiba nga ba sa lasa? Sabi kasi ng iba, meron daw. Ayaw magluto ng iba ng frozen kasi nag-iiba daw ang lasa. Try natin yan, pare. O, pakidefrost na nga yan. Iihaw natin yung dalawa. Tapos, ang timpla lang ay asin. Wala nang iba. Medyo gininaw, pero okay lang yan. May ihaw yan. Eh, ihawin lang natin habang dinidefrost yung isa. Yung. Oh, pakitabi na yan dyan. Kumukulo-kulo po. Next natin is yung frozen. Dinefrost na namin yan. Tapos, hiniwa sa gitna. So, same lang din. Asin. Salang. Ayan, lutuin lang natin. Okay, eto na yung frozen natin. Para tayo nasa Baguio, ah. Paalis na kami ng usok, tapos tikman natin yan. O, tikman na natin to. Para maganda, pare. Blind taste test tayo. Amidi. Hindi ako titingin, ha. Dito ako. Game! Game! Ito tayo. The perfect bite. Inihaw na liempo. The perfect bite. Wala, pare. Sir, kailangan ko ng second opinion. Tikman mo nga yung dalawang yan. Tapos sabihin mo sa akin kung may pinagkaiba.
Kung may pinagkaiba.
Yes.
O, sige, ito muna.
Yan muna.
Gusto ko yung sumasabay ka.
Ah, syempre, syempre.
Alam na ko yung suporta. Feeling ko ito yung fresh.
Okay. Paano mo nasabi?
Mas malambot yung kagat.
Mas malambot yung kagat. Tama siya. Tama siya. Okay, maraming salamat. Thank you po.
Sir.
Thank you, thank you, thank you. Sa akin naman, nag-agree ako doon sa sinabi ni Sir Eric na mas malambot yung isa. Galing sa magkaibang baboy yan. Hindi natin alam kung mas matanda na isa. Pero taste-wise, sa akin, walang pinagkaiba. Sa tenderness, meron talaga. Sa normal situation, kung i-adobo mo yan, ninilaga mo yan, hindi na masyadong nagmamatter yon. For as long as maganda ang pagkakastore dun sa karne sa loob ng freezer, walang problema. Pero kapag barubal yung pagkakastore sa kanya, dun tayo nagkakaproblema, di ba? So nasa inyo na impormasyon. Bahala na kayo kung saan nyo gagamitin yan.